Isama natin 'to, guys, sa aking pinakbet. Ano ba sa Tagalog nito? Doy, anong Tagalog karini, Doy? Sa amin kasi ang tawag namin dito, bule. Di ba, Doy? Bule. Sa Tagalog, di kaya patani? Guys, pa-comment nga.
Patani, patani, di ba maragul ya puto?
Alwa ba ini? Ay, ang sarap. Pero bule ini ne, bule. Oo nga, guys. Isama ko sa pinakbet. O, di ba? Amazing. Bunga na, Doy. O, di ba? Kaysa sa sirain lang ng mga insects. Ayan, o. O, di ba? Wala na. Parang wala na ata. Ito, meron pa. <laughs> Di ba? Isama natin sa pinakbet. Pinak, pero hindi siya bet. <laughs> Pinakbet. Aray, aray. Nangaus kanini. Din ka nakarakal talagang sapot. Amazing, manyaman. So, ito guys, galing lahat 'to sa farm. Doon kung saan tayo laging pumupunta. So, kung napapansin nyo, merong kulang. Wala pang sitaw. So, babalik tayo doon para kumuha ng sitaw, di ba? Alright guys, nandito na tayo sa farm. Habang naglalakad tayo, naghahanap tayo nito ng sitaw. Kasi kulang pa ng sitaw yung ano natin, pinakbet. <laughs> Oh, Maria Joseph. Ay, ang sarap talaga, guys. Kaya nga gustong-gusto ko talaga sa farm. Alam nyo yan. Mga kamatis, oh. Yung kila Kuya Jesse, malapit na sila mag-ano, mag-harvest. Silipin nga natin. Oh my goodness, hinihingal na ako, guys. 'Di ba? Napakalawak ng farm. Oh, ayan. Tingnan niyo, oh. Oh, ayun sa baba. Ang syudad. Oh, di ba? Amazing. Exercise and exercise. So, nandito na tayo, guys. Ang saya-saya kasi may nakita na tayong ano, ang tawag, sitaw. <laughs> Ang saya-saya. Oh, thank God. Amazing, so perfect. Ayun o, sitaw. Ayan o, mga sitaw. 'Di ba? Kumbaga, paghihirapan mo muna. 'Di ba? Well, hindi naman ganun kahirap. Kasi talagang hihingalin ka lang kasi mataas-taas. Ayan, ang gaganda. Guys, oh, sitaw. So refreshing, so refreshing. Ay, ang gaganda ng ano, mga sili, guys. Look. Pangalagu da reng lara. Ay, amazing, so perfect.
Amazing, so perfect. Ay, mesakit la ring kanakung tud. Sumakit yung aking mga tud, guys. No la ri Kuan Jesse? No karin? Keta la. Asus Maria Jose, bala ku keni la. Ay. Malaut ya. Ay, ta siguru makatalakad ne. Pero no la ta kamatis na. Aw, deni, o, silipan ku no mu din. Manyad ku pinantit kaya ne. Nang ano kanini? Nakamangyang. Yabe kaya king kanakung pinakbet. <laughs> Guys. Ay, ang gaganda ng ano, ang gaganda ng, oh, di ba? Ang gaganda. Silipin natin yung ano nila, Kuya Jesse. Tawag, ito sa mga siling panigang. Kamatis. Ah, okay. Oh, guys, kung babalikan nyo yung mga, hi, dati nating mga videos, maliliit pa lang 'to noon. O, tingnan mo na ngayon. Hindi naman tayo madalas dito, guys. Bihira lang. Pero ito yung lagi kong pinupuntahan talaga na farm, kung napapansin nyo. So, ito na yung, o, di ba? May bunga na. O, isipin mo nga naman, nung huling punta natin, halos ganito pa lang. O, tingnan mo ngayon, o. May mga bunga na. Wow. So, siguro, nagpapahinog na lang sila, Kuya Jesse, and then, mag-aano na sila, magha-harvest. O, di ba? Ikot natin para makita nyo, guys. Siyempre, sa likod natin, ang Mount Arayat. So, ayan na yung ano nila. Ang sarap! Mga maliliit pa yung iba. Pero tingnan mo naman, no? Ayun, oh. May mga bunga na talaga. So, nagpapahinog na lang yung mga yan, for sure. Dito na tayo kumuha ng sitaw. Total, nakahingi na tayo sa may-ari. <laughs> Ano lang naman, isasama lang naman natin sa ano natin, sa pinakbet. Oh. Ano lang, konti lang. Di ba? Ito yung proper way ng pagpitas ng sitaw. Inano yan, iniikot-ikot siya. Para ito yung tampok niya, kailangan andyan pa yan. So tayo, dahil isasahog lang natin sa pinakbet natin, kaya kahit ano na lang, yan, oh. Di ba? Ang dami, guys, oh. Fresh na fresh. Di ba? Oh, manyaman, so perfect. Kailangan lagi kayong kumakain ng gulay, guys, para kahit papaano na-extend yung buhay nyo, yung life. <laughs> Na-extend yung ano nyo, life expectancy. <laughs> Amazing, so perfect. Ayan, oh. Sarap. Ang sarap. O, di ba? Thank you so much po sa may-ari. Di ba? Amazing. O, pwede na siguro to. Kung bibilin natin to sa ano, ano na rin to, 30 pesos. Itong isang ganito, oh, isang bugkos na ganyan. Oh, okay na to. Okay na to. Thank you po. Thank you so much. Oh. We're good to go. We're good to go.